Magandang hapon po sa ating lahat guys. Uh, katatapos ko lang po nag-vaccine. Kaninang alauna po ang vaccine ko. At nandito na po ako ngayon sa bahay at ako'y nagpapahinga. So ngayon po guys ay medyo tugluyin na ngayon si Batanguena Bisayang Vlogger gawa ng naramdaman ko. Minsan guys hindi ko maintindihan yung aking katawan, binabaliwala ko lang at mahirap na akong mag-isip, baka lalo akong ma-stress. Pero hindi maiwasan guys na hindi ako ma-stress gawa ng may turok ako sa twenty-four, wala akong pangpaturok. Kailangan ko pang maglikom ng seven five para makapagpaturok po ako. Kaya minsan sakit sa ulo kung paano. Pero alam po ni Lord na hindi niya po ako pababayaan, no? Makagawa din po ako ng paraan ng guys. So ngayon ilang araw po akong hindi nakapag-upload ng aking video kasi minsan parang masama yung aking pakiramdam. So ngayon guys, uh, nakapag-video ako, tapos mamaya-maya ay sisilipin ko yung aking mga tanim sa labas. Ayan po guys, katitila lang halos ng ulan. At ako ay, yun ang mga aking mga, yung tanim naming mulberries guys, ang dami niyang ano, ang dami niyang bunga, nakakatuwa. Ayan, ang dami niyang ano, dami niyang bunga, mga hilaw pala ang kagaya niyan ah. Tapos itong iba ay medyo manibalang na siya guys. Ayan. Ayan, medyo namumula na. Yung mga manok namin guys, yung iba naming mga manok ay nagtugluyin din. Naging kagaya ko na rin, naging tugluyin. Ayan, oh, lum lumaylay na, pero madami siyang ano, madami siyang bunga. Ayun, <laughs> lumaylay na. So, yung aming saging guys, oh. Sobrang ano na, nagbubulok na. Sasayang lang, hindi na naluluto. Ayan ang ano. Bakit gay kaingay mo? May meron yatang may birthdayhan dun sa Pailaya guys. May ano eh. May tugtugan. So ngayon nakaikot ulit si Batanguena Bisayang Vlogger sa looban. At sisilipin ko yung aking tanim dito nung kabilang linggo kung yun ga ay subuloy o baka inubos laang ng kuwitib, ng langgam. Kasi dito kasi sa Batangas guys, pag nagtanim ka na walang, hindi mo siya ini-sprayhan, hinahakot ng langgam ang ano, yung butil niya, yung binhi.
Ay naku, parang wala ngang sumuloy. Naku guys, walang sumuloy ang ating aking pinaplat na aray. Pero yung aking kamote guys, ayun oh, taas na siya. Tapos yung aking mga kamuting bagin. Naka mga dalawang buwan pa ari guys, pwede na ari pagkuhaan ng ano, ng laman. Ayan oh, medyo malago na siya. Ang mga pinya ko rin, nagtugloyin na rin. Naging kagaya ko na rin ang mga pinya <laughs> guys. Ari pang isa. Kung ang nagtatanim ay nagtugloyin, pati yung mga pananim ay nagtugloyin na rin. Kay naman nang inabot na rin. Ayan, dyan ka. Malambor na yung aking ano guys. Aking kamuting bagin gawa ng siya ay naulan na. Aari pala ay sumuloy. Tinanim ko din yung ano, sitaw. Kaso naman, ay parang nabubulok. Naku naman. Mm. Ayan, ayan. Bumuhay ka diyan. So, ayan. Nasilip ko na yung aking tanim. Iba-vlog ko po tuli guys pag ari ay makuhaan ko na ng laman. Pag ako'y may nahukay na din ng laman, iba-vlog ko, ipapakita ko po sa inyo uli. Ari, oh, ang lambor na ng aking kamuting bagin. Ay ba, kamuting balinghoy, ari pala ang kamuting bagin. Ako pala guys ay magagawa ng aking merienda. Magagawa ko ng banana cue. May ilang piraso lang. Pipili ako din ng saging. Sobrang ano na eh. Sobrang hinog na. Ari na lang kayo. Ari. Arang gagawin kong banana cue. Ayun po guys, mainit na yung kawali. Lalagyan ko na ng mantika. Ayan. Pinainit ko muna guys. Ayan, mainit na po. So, ayan. Ayan po guys, lalagyan ko na siya ng asukal.
Ayan. Sobrang hinog na guys yung ano, yung saging. Overripe na siya. Ayan guys, mapula na. Ayan, dumikit na yung asukal. Ayan na guys, luto na po yung aking ginawang merienda na banana cue na sobra ng hinog guys. Ayan. So, kain po tayo!